What's up guys? Magandang araw po sa inyong lahat. Sa video ito, tayo ngayon ay bibili ng mga materyales doon sa bayan. Yan, kasama ko sila Bayaw. Ang gagawin pala natin ngayon guys ay ipapaayos tong bahay nila Bayaw. Ayan, ito. Nabaklas na yung iba. Tapos yung mga kawayan kasi nasira na rin. And parang i-relocate lang siya. Tapos ipapasemento, tapos lalagyan siya ng hollow block. Ayan. So ayusin natin ito. Ito pala guys ay gawa na dati. Yan. Kumbaga ayusin lang namin para matirhan na. Para meron silang tirahan sila Bayaw, yung kapatid ni Mrs. Ayan. Wala pang mga bintana. Ayan. Ayan, para lang siyang kubo. Ayan. Pansamantala dyan muna sila maninirahan habang hindi pa sila nakapagpagawa ng bahay talaga. Yung bang panimula. Ayan. Malay naman natin sa mga susunod na buwan, taon ay makapagpagawa din sila ng bahay. Biyaya, sumahod tayo ngayon sa YouTube. I-share din natin sa kanila para at least kahit papano makatulong din tayo. Dahil po sa inyo yan. Dahil sa patuloy niyong suporta dito sa ating channel. Ayan, meron tayong sahod tapos na-share natin sa iba. Kundi po dahil sa inyo, hindi naman natin ito magagawa. Biyaya, ngayong buwan ay sumahod tayo. Hindi man ganun kalaki yung ating sahod, at least meron, di ba? Nakakatulong sa atin at sa ating pamilya o sa aking pamilya. Ayan. So yan, ipapaayos natin yan sa pamamagitan ng ating sahod sa YouTube. Yan. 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 Ipapaayos natin to guys, yung kaya lang natin. Yung bang kaya lang ng budget natin kasi hindi naman ganun kalaki din yung sinasahod natin sa YouTube. Kaya thanks God kung ano lang yung abutin. So let's go, dahil kukunin ko na yung aking sahod sa YouTube, withdrawing ko na. Diretso na rin tayo bili ng mga materyales na kailangan dito, mga hollow block, semento, buhangin, bakal, yun. So punta na tayo. Yan. Tapos si Bebe nandito rin nanonood. Ayan, si Bebe. Ano? Kakagising mo lang ha? Lalabas ulit si Papa. Ha? Bibili kami ng materyales. Dahil gagawin na yung mansion ni Clea. Ano? Ano gagawin natin yung mansion mo? Ha? <laughs> Ayan.
Let's go guys. Let's go. Let's go. Ito na pala yung nailista na kailangan natin bilhin guys. Ayan. Si ama ang nag-compute o nagpasulat yung mga kailangan kasi siya yung mas nakakaalam. Ayan. Yung ating mga bibilihin doon sa bayan, sa hardware. Let's go! Para mamaya or bukas may di-deliver na yung mga materyales na gagamitin. Gagawin na ang mansion ni Bayaw. Bayaw, ayan si Bayaw ko. Yung gagawa natin ng ano, bahay. Ay, bahay. Kumbaga i-renovate yung bahay para maayos, makatira na sila ng kanyang pamilya. Ayan. Tapos yung tricycle pa rin ang gamit natin. Ito. At si Bayaw Julius, siya pa rin ang ating driver ng tricycle. Ngayon guys, nandito na tayo sa video. Dito tayo mag-withdraw. Yan, mag-withdraw tayo ng ating sahod sa YouTube. Yan, dito tayo mag-withdraw. Ngayon guys, ayun, nakapag-withdraw na ako. Tapos bili muna tayo ng pangmerienda. Sopa. Dito tayo bili guys sa kabila. Ay, dito pala, sa harap. May spaghetti noodles po kayo, yung maliit lang ho. Dito tayo bumili sa palengke ng Garcia. Ay, si Bayo kasama ko.
Meron may siningil ko na. Sabi ko, te, baka <laughs> baka Montera.
Yan, thank you po. Yan, nakabili na tayo guys ng pangmerienda sopas bago tayo umuwi. Tapos, diretso pala kami sa hardware. Yan, tapos na tayo mag-withdraw at saka bumili ng pangmerienda. Punta naman tayo sa hardware. Ngayon guys, nandito na tayo. Yan. Mag-order tayo dito. Ayan, dito tayo mag-order sa mismong hardware. Oh. Nandito na tayo sa hardware. Ayan, order na kami ni Bayaw. Ayan.
Ano, magpapa-estimate po?
Hindi.
Tomato kukunin na.
Kukunin na po.
Ano pala
Ayan.
saan ka rin ito, tayo?
Yan. Yung listahan natin, kukwentahin nila kung magkano. Kaya, yan, gumagamit ng calculator para malaman natin kung magkano yung total ng ating bibili na materyales. Kasi hindi natin alam yung presyo. Kinikwenta po ni Sir.
So,
Kaya thanks God kasi meron tayong YouTube. Ayan. Salamat sa inyong lahat.
Ano na rin po?
Hindi ka ng lima. Hindi, pagka kukulangan hindi. I-tricycle naman ko dyan sa mabit na.
Oo, sige. Yun na lang.
mga malimit na mga biyahe diyan pati.
Oho.
Pagka ano, tawag-tawag lang.
Oho.
Saan ka sa inyo?
Sa kay Pio Abante ho.
Iyo, kay Abante, kay
Ayan. Dito pala kami bumili guys sa CGB Hardware.
para sa
<laughs>
Elf na puti, may ibang biyahe tayo. Doon sa mahaba.
Yun. Yun, tinawag na. Yung pangalan pala ng hardware na to ay CGB ba? O, CGB Hardware. Yan. Dito kami kumuha o bumili ng mga materyales na kailangan sa bahay ni Bayaw Cleo. Yan. Salamat kay sir at saka kay ma'am.
So,
Salamat po.
<laughs> Yan.
9,545.
Ari ho.
25 na lang.
Bracket. Naka-bracket dyan.
4, ano, 4?
475.
Ayun. Ito na guys yung total. 9,545. Pero binawasan po nila ng 20 pesos kaya 9,525 na lang. Dating 9,545. Yan.
Kaya tayo lang.
Pag may mga kulang naman guys ay malapit dito, pwede nating balikan ito. Pwede tayong bumalik at bumili ulit. Ayan. Ayos na. Mamaya daw i-deliver mamayang hapon. <laughs>
Parang cellphone din. Grasa sana yung mamaya ating mga followers.
Oo. <laughs> Ayan, shoutout kila kuya. Mamaya pagka ano. Ayun. Thank you po. Thank you po. Welcome to my vlog. <laughs> Ayan, thank you po. Thank you. Ayan, so hintayin na lang natin dun sa bahay. Tapos, mag-akot tayo mamaya ng mga buhangin at ng ibang materyales. Let's go, uwi na tayo para makapagluto muna ng merienda bago tayo mag-akot mamaya.
Ayan. Ayan, nandito na tayo guys. Ulit. Punta na tayo dun sa bahay at tayo'y magluluto pa ng sopas. Para mamaya may merienda tayo bago maghakot dahil papunta na rin dito yung deliver. Yung gagawin pala guys na bahay ni Bayaw ay panimula pa lang yun. Kumbaga, kung ano lang yung kaya, yun muna. Kasi kapag kaya na nila Bayaw na magpatayo ulit or mayroon na silang budget, pwede nilang ulit pataasan yun or gawing concrete lahat. Sa ngayon, kung ano muna yung nandyan, yun muna ang gagawin. Kumbaga yung budget natin. Yes, Inay?
May deliver na.
Oo, ngayon ho. May deliver daw ngayon.
Oo.
Mamayang hapon.
Kinakasihan na kayo.
Oo. Ari po ang sopas. Yan po ang pang sopas. Si Inay daw ang magluluto. Yan. Kasi master niya yung pagluluto ng sopas. <laughs> Yan. Para may pang merienda tayo bago maghakot mamaya. Dahil medyo madami-dami tayong hakutin. <laughs> Baby, ano? Dumating na si Papa. Kiss mo ako, kiss. Kiss mo si Papa. Kiss. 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 Yan, galing ah. Ako naman. Inggit yung nanay oh. Ikaw din oh. <laughs> Cute, cute eh. Hi! Hello guys! Hello po! Hi! <laughs> Ang cute, cute eh. Ngayon guys ay, ngayon po ay dumating na yung delivery. O yung nagde-deliver ng materyales na in-order natin kanina. O nabili natin. Puntahan na natin dito. Nandyan na. Ayan, dito na tayo. Ayun na.
Ibabalik ka lang. Diretso muna. Okay. Kaliwa, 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 kaliwa. Okay.
Okay, kanan, kanan. Kapal na, di na.
Ayan na guys, yung mga materyales.
Yay! Baka mabakbak yan mga Dito na lang idol lang ang bawang.
Mga semento, buhangin. Tsaka yung hollow blocks. Tsaka yung bakal.
Ayun.
Tsaka si kuya nandyan din. <laughs> Ayaw na. Shout out. <laughs> Shout out.
Kuya Imon.
Oh, shout out kay Kuya Emon. Ayan. Mga ayan. Okay, shout out. Ayan na ang bakal.
Saan ang bakal? Dito sa gilid area.
Ako hindi naman mamaya.
Lalay, lalay.
So, kung anong trabaho sa plato, ganun pa rin.
Dabok. Ayan. Tapos yung ibang hollow blocks na ibaba na rin. Ngayon guys ay luto na pala yung sopas. Hindi natin na-vlog kanina, gawa nga ng busy tayo doon sa labas kanina. Ayan, sa pag-aayos ng bahay ni Bayaw. Tapos ito na yung ating sopas. Ayan, yung iba nakakuha na. Ayan, kuha na rin tayo ng ating kakainin. Kain muna tayo guys bago maghakot. Tapos si Mrs. pinapakain niya si Bebe Ellery. Ayan, nangangain na rin sila Clea. Yun. Tapos si Lola nangangain na rin doon. Oh. <laughs> Amen. Kain po tayo.
Na. Last na, last na, anak. Last na, last, last.
Ah, sarap ng sopas ah. Hindi na natin na-video yung proseso ng pagluluto ni Inay.
Sarap?
Pero na-vlog ko na rin to nung nakaraan, nung nandun tayo sa bahay. Wow, sarap ng sopas. Tapos mahangin pa. <laughs> Para mamaya meron tayong lakas magbuhat. Ano? <laughs>
Kala nyo kami lang ang nagsusupos o nakain din ang bibihan namin. Gusto-gusto na.
Nakain na rin si baby guys. Ang kinakain niya yung mga
Gusto na Nay. Okay na yun, Nay.
durog na patatas, ganyan, kalabasa, ganun.
Okay na yan, madami. Tama lang.
Tama na.
Ngayon guys ay nagle-layout na sila. Ayan.
Tapos baba mo nga.
Itong apat na yan.
Tapos yung iyo.
Lalagyan niya ng poste.
Ito na. Hindi ko
Ayan, linilevel para mas maganda. Para pantay. Ito ay ililipat din po ito guys. Ayan, sa ilalim niya lang ay lalagyan ng hollow blocks o buhos. So abangan na lang natin yung paggawa dyan. Sa ngayon, maghahakot muna tayo. Tapos habang sila ay, yan, nandyan sila nagawa, nagle-level. Nile-level nila kung pantay para hindi sumala. Dito rin yan sa tabing bahay nila ama. Ayan dito. Nila misis. Sa likod lang ng bahay.
Ang taas.
Ang nagagawa pala si ama, si Bayaw, si Cleo at saka si Julius. Yan, si Cleo siya yung may bahay dito nagagawin. Yan yung itsura niyan ngayon guys. So tingnan natin pagka natapos na yan. Kung ano magiging itsura na pag nagawa. Ayan. Tapos dito yung pinakakusina nila. Ang gagawin pa yan guys, hindi pa tapos. Ayan. Ayan. Iikot muna natin para malaman nyo rin kung anong itsura. Ayan. Ayan. Itsura niya. Paikot. Tapos ito guys pala ay binaklas na to. Kanina nandyan yan. Binaklas na. Yun. Ayan. Maliit lang ito guys. Sakto lang pang isang pamilya. Ayan. Si Bayaw pala ay may dalawang anak, si Clea at saka si Clyde. Yan.
Wala na yun.
Si Bayaw naman ang naghahakot ng hollow blocks. Si Hartson. Ayan. Yan, apat-apat ang buhat. <laughs> Hakot ulit tayo buhangin. Ayan.
Pati pala si Cecil naghakot din.
Yung asawa ni Bayaw, nag-aakot din siya. Pa dalawa-dalawang hollow blocks.
Yan po si Cecil nagbubuhat din. Yan, pa dalawa-dalawa lang yung buhat niya. Kasi masyadong mabigat yan. Ano, magbubuhat ka rin talaga, sure ka? <laughs> Yan po yung asawa ni Cleo, ni Bayaw. Yan. Sila yung may-ari ng bahay. Yan. Na gagawin. Tapos ito yung bunsong bayaw ko, bunsong kapatid ni Mrs. Ayan. Ayan. Ito. Yan, hollow blocks naman ang try natin buhatin. Apatin natin gamit tayo ng kahoy. Yan, dalawang kahoy. Yun, let's go! Go guys. Oh! Let's go! Okay, yung isang ito.
Ko, yan na aming ibubat. Eh, ari ang aking mga garni lima. Kulang pa sa akin. <laughs>
Ay, sombrero ko. Ay, ipit. Yan, mga isang oras na rin yata tayong nagbubuhat guys. Mahigit isang oras. Mga isa't kalating oras. Yan. Yan. Habang tayo nagbubuhat, naghahakot, ayan, dito maghahalo na para doon sa poste na gagawin. Bubuhusan na para bukas, matigas na yung poste. Yan na yung buhangin. Tapos yung semento ibubuhos na rin. Ayan. Dahil paggabi na rin, 5:30 na ng hapon.
Alat ko, orla.
May mga nakahanda ng bakal dyan. Ayan. Apat. Tapos yung kubo pala guys ay ililipat natin yan, bubuhatin natin. So bubuhatin namin mamaya. Kailan bubuhatin yan ba? Bukas? Ah, bukas. Bukas pala namin bubuhatin guys pagka matigas na yung poste o yung pinaka buhos dun sa may poste o pagpapatungan.
Patungan.
Ayan. Dito ipapatong itong bahay. Ayan. Marami pang gagawin dyan, kaya abangan na lang natin. Ayan. Ayan, nakasuporta ang kanyang wifey. Ayan, siya ang tagalagay ng tubig. Ayan. Tapos si Bayaw ang tagahalo. Ayan. Ayun. Ngayon guys ay nahalo na yung semento at yung buhangin. Ayan. Ready na. Nalagyan ng semento ng halo. Ayan, lalagyan ng lahat yan guys. Ayan, mga bakal na rin yan. Ayan. Yung dalawa ay nilalagyan pa. Yung isa ay tapos na. Ayan. Paggabi na rin. Ayan guys, tapos na lahat. Ayan, apat. Ito yung isa. At yung isa, bali apat yan. Ayan. Dahil paggabi na, bukas na lang ulit tayo gagawa. Ayan, makukulit. Maliligalig. Ano? <laughs> Bukas ulit tayo gagawa at maghahakot. Tapos ngayon guys ay nagluluto si Cecil. Paluto na rin yung kanyang niluluto. Ayan.
Kinamatisang tambakol na may bago kung tawagin, yung dahon. Dahon ng bago. Yan ang ating ulam ngayon. Tama-tama kasi naghakot tayo. Mamaya kain tayo. Paluto na. Ngayon guys ay kain na tayo. Ayan. Tapos meron pa tayo kanina tira na sopas tsaka yung paa ng manok, kaya kain na rin tayo. Lord bless this food in Jesus name. Amen. Tapos kasalo natin si Lola. <laughs> Kain ba tayo? Si Mrs. ay nag-asikaso ulit. Nag-asikaso niya si Bebe. Kain na, Han. Kain na ba yaw? Kain tayo. Masarap po, Lola. Ano si Lola? Gusto na yung isda. Yung kinamatis ang tulingan. Hindi na natin na-vlog yung pagluluto ng mga sopas tsaka itong ating kinamatis ang tulingan kasi nga nagbuhat tayo kanina. Naghakot tayo. Lola, masarap ho. Masarap ho. Masarap. Masarap ho. Masarap daw guys. <laughs> Masarap daw ang isda. Mahilig si Lola sa isda.